Hello everyone! So, share ko sa inyo yung nabili kong shirt sa Jockey. Isa sa mga brand na gustong-gusto ko talaga ang product ay ang Jockey kasi maganda talaga yung mga product nila. So, bumili ako ng mga tatlong shirt. Ito ay isang blue. Ang size niya ay small. And crew neck shirt. Ito yung crew neck. Pabilog. And small lang siya. Crew neck t-shirt, relax fit. Super comb cotton, rich fabric, label free for all day comfort, relax fit. Gusto ko yung mga ano nila. Pero alam niyo ba dito kasi sa India, sobrang luwang ng kanilang neck. So ito yung isa akong binili. Pumunta ako doon kasi bukas aalis kami ng aking asawa for holiday. And then gusto ko yung white. Kaso nga lang wala silang small. Kaya ang medium ang ginawa ang pinili ko. Pero okay na din kasi loose naman yung gusto ko. So parehas lang din siya ng crew neck din ito and relax fit din. Ayan, Jockey for women. Ayan. So hindi rin siya ganun kanipis. Ayan. So try natin. Gusto ko yung mga ano nila, yung mga shirts nila. Then yung isa kong nagustuhan din ay eto. Ito yung pinakagusto ko. So sabi ko, baka pwede niya akong i-order ng... Pumunta kami sa showroom ng Jockey. Gusto ko sana mag-order ng isa pang black nito. Ay, isang small nito na color. Isang small din nito na color and black. Kaso nga lang wala. Wala silang sizes. Then, bumili din ako ng aking bra. So cute. So, tignan natin. Isusukat natin, okay? So, this is it. Ang cute niya, di ba? Ayan. So, ito yung talagang size ko. Pero parang maliit din. So, ayan. Ito ay from Mark and Spencer. Gusto ko rin yung Mark and Spencer. Magaganda yung mga short nila. So, ito siya. So, kasi bukas guys, mag-holiday kami. So, ayan. Cute siya. Breathable. Tan, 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 tan. Ang cute. Ang white naman ito. So, sakto lang yung white kasi loose siya, lalo na kapag meron kang skinny jeans. Diba? Then, tuck in mo lang siya. Ayan. Ready to go. Ready to go. Ready to go. Cute, no? Pero gusto. So, parang mas okay ito kaysa sa cute tongue. Cute tongue. Cute, diba? Then, the next is this one. Ang ano, ang gaan niya sa, ang lambot-lambot niya, tapos ang parang ang presko-presko ng pakiramdam mo kapag ganito. So, sakto lang pala yung medium sa akin, hindi na yung small.
Ayan, ito naman. Ito yung pinakabet ko na color. Pero, ayan. Mas maganda rin sana kung may black, di ba? So, babalikan ko yung black. Pero hindi pa ngayon after the holiday. Ang cute, di ba? Super comfy niya. Yun ang gusto ko talaga sa shirt. Very comfy. And ang shirt talaga ng Jockey is really, really good. Lalo na kapag mainit yung panahon. Sakto lang yung nipis ng damit niya. Ay, nung tela. Ayan. Ito ay V-neck. Parang hindi ko masyadong bet yung V-neck. V-neck! V-neck! Ang cute, di ba? So, ipapartner ko to sa shorts, sa jeans, and then meron din ako nabili mga yoga pants sa kanila, pero noon pa yon nung COVID. Ayan, cute. I love it. I love, I love it. So, try nyo guys. So, ang sizes kasi dito sa India, mas malaki siya compare sa mga sizes. So, itong size na medium na to, parang large na to sa Philippines. Kasi malalaki nga yung ano nila. So, tignan natin yung prices mamaya, okay? Iniisip ko guys kung lalabhan ko ba to or isusuot ko na. What do you think? Comments down below. Or labhan muna natin. Galing naman siya sa factory, di ba? At wala namang Napakalambot ng tela niya. Ang ganda talaga. So, itong ano na to, itong is 499. 499. Yan, cutie pie. Super sexy. So, mas gusto ko tong medyo loose siya sa akin, yung medium. And ang small naman is talagang maliit pala. So, I will go with the medium size. And, di ba? At leisure, Jockey, play, or relax. So, good for walking and trekking also. Ito naman ay 529. Mas mahal tong 520, itong white. This is 529. And this is 500, 499. Lahat namang prices na ganyan eh. And this blue one is 469. So, gusto kong kumuha nito ng black. Black pa nito. And ano na lang siya. So, maganda to sa summer, guys. Try nyo sa Jockey. Gusto ko, ang Levi's kasi din, wala siyang sizes sa akin sa shirt. So, titingnan ko kung lalabhan ko to or <laughs> isusuot ko na siya. Diba? Kasi cutie pie siya. Bumili din ako ng dalawang eto. So, isang ganyan at etong color. Cute yung color niya. Ang mahal pala, 700, 700, almost, ano, 800. Paddable. Wire-free padded bra. Hindi paddable. <laughs> Sa bagaling yung paddable. Padded bra. Mas gusto ko yung mga ganito kaysa may wire. Ang hirap kaya mag-bra. Sana yung favorite brand nyo na mga shirts? Ako kasi gusto ko yung mga brand ng Ng Jockey din. Marami silang mga ano, parang everything they have, mga pantulog for men, women, yung mga from head to toe, meron sila. And anything about athletics, meron silang mga damit na ganyan. So, thank you for watching. That's it for today. And manood po sana kayo sa mga videos ko, sa mga vlogs ko dito sa India. And then, marami pa akong mga videos na isa-share sa inyo. So, thank you for watching. Bye-bye. Bukas ulit.